Po, kalalay, naku po, kalalim, may na. Kalalim oh. Baka na dis! Matagal kong di nasama sa karyada, mga kaagri. Sama natin Team Larry. Taba ng kalabaw na sinasakyan ko. Ano ba pangalan ng kalabaw?
Douglas.
Douglas! Douglas! Kaya mo ba yan? <laughs> Hindi na yata ako sanay. <laughs> Hindi na ako sanay mag-ano sa kalabaw. Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang truck na to. Ho, ho. Sininso. Ho, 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 ha. Daming ipit yata nun. Layo na naglalakbay namin mga kaagri. <laughs> Pati bayan ng kalabaw to. <laughs> Pati bayan to.
Layo na.
<laughs> Matibay ba yung kalabaw mo na to?
Tibay yan.
Matibay, matibay. Mukhang maganda yung sagot niya. Mukhang pang, pang malakasan tong kalabaw niya. Kaya ano ba to? Doon ka kay kuya ano? Itong kalabaw na to kay nasa abroad si kuya ano?
Mm.
Si Kuya Mando.
Hindi ah.
Ah, kala ko.
Sa ano ko to, pinsan ko.
Kala ko kay Kuya Mando. Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang truck na to. Buti hindi doon sa dulo nilalagay. <laughs> Malapit na kami, mga kakain sila. Pambihira. Yun lang pala yung nakuha sa hinihintay namin matagal. Ito lang, wala pang twenty. Tama yung sabi nung ano, wala pang twenty, no?
Uh-huh.
Ba na tayo mga kaagri. Bakbaka na. Eh, sabi nga nung ano, baka mga twenty lang eh, ka eh. Wala pang ang twenty. Iba naman daw yung may-ari nito. Ay, nako. Sorry, my love, so sweet. Sorry, my love, so sweet. quinse lang inanay, Kuya Boboy. <laughs> Isat, isat, isat itari at kalahati, quinse.
Boundary?
Ang bihira. <laughs>
Boundary na!
<laughs> Eh, sabi mo sa baka daw magbigti na kung iba na. Isa't kalahati, quinse. <laughs> Eh, may hindi pa rin mabebreak to sa Timbahog. Tatlong hektarya, tatlo. <laughs> Tumatawa pa, di ba? <laughs> Tama na naman kayo, Kobo yun. <laughs> Nagtatawanan pa. <laughs> Laking kalabaw. Ah, laki pala ng kalabaw ni Kuya Kobo. Mga kakagri, pambihira. Ala na si Juan, yung uh, neti mo na isa.
Wala na, sa sa hulo.
Ano ba pangalan nun? Yung gwapo?
Perpetual.
Hindi, hindi, yung gwapong ineti mo?
Ay, si Moro.
Si Morong, oo. Ala na rin si Morong sa'yo.
Nasa kumbay.
Ah, sa combine. <clears throat> Ayan na. Ang bihira nga naman. quinse. Isa't kalahating hektarya. <laughs> Baka daw mag... Kung iba nga lang yon, baka nagbigti na. <laughs> Wag naman. <laughs> Babawi na lang susunod. Lumabas ang truck na to. Two, four. Oo.
Nagkamali.
Oo nga, madami pa. <laughs> Mamaya, mamaya mabibilang yan pag binaba, no? Sinalansan. Ito yung eh, pambutas pala itong kalabaw ni Kuya. Mga kakri, kaya pala pangiti-ngiti lang kanina. Ano pangalan niya, Kuya? Ang pangalan ng kalabaw mo? Jericho! Pambutas nila, si Jericho. Yun ang ating pambutas nila. Oh, magilas niya.
Ayun, kailan.
<laughs> Kuya, ano pangalan ng kalabaw mo?
Alfonso.
Alfonso. Ah, mahilig siguro sa alak to si Kuya. <laughs> Kuya, ano na pinalit mo kay Brum Brum? Turbo. Turbo. Ah, wala na si Brum Brum eh. Turbo na. Kuya, pangalan ng kalabaw mo? Ha? Ala pa? Pangalanan mo ah. Ha? Onyok. Ah, si Onyok daw. Onyok. Eto, kuya, ano pangalan ng kalabaw mo? Kulot. Kay Kuya Bo, Kuya Koboy, ano pangalan? Ha? Tanggol. Kuya, yan pong kalabaw niyo, ano pangalan? Borotoy. Ayan din, yan ba yung dati kay Kuya, ano, Otoy? Kay Kuya Bay Bronson pala yon.
Dati kay Alvin.
Yeah. Yan, pre, pati, ano pangalan yan? Yan, nasa uli, ano pangalan? Conrad, Conrad daw ah. Ay, Douglas, wala, Douglas, mga kakri. Ayan, yung mga kalabaw kasi may mga pangalan yan, mga kakri. Ayun na. Huy, naku po, mahirap din doon ah. Huh, huh. Hop. Si Tanggol.
Ala, alang three.
<coughs> Hindi, okay lang po yan.
Hawa.
Buti hindi kami nabutan ng ulan. Buti na lang may tubig. Tsaka hindi na masyadong mainit. Kaya pwedeng buhos-buhusan yung kalabaw. Hindi na yata ako sanay mag-vlog sa kalabaw, mga kakri. <laughs> Ano ba? Ano ba? Turbo! Kaya mo ba yan? Hindi ko na yata kaya mga ganun. <laughs> Nakalimutan ko na yata. <laughs> Si Mabilis naman bumutas ni Jericho naman. Oo.
Ala, wangal na lang.
<laughs> Mabilis kasi lumakad eh. Sagsag lumakad mga kakri. Nabutas tuloy siya.
Si Jericho. May daan yata dyan. Sabi dadaan. Ah, pala. Dito pala daan. Hop. Uy! Hop! Ayan, ako po! Naku, kahirap din pala. Wala na, sagsag si Jericho mga kaagri. Ayaw papigil. Wala nang tubig doon. Oo. Kaya... Tara niya, okay. Dito ako sa paglabas. Yan. Si Jericho, pamputa sila mga kak. Kabilis lumakad, oh. Yeah, petik-petik lang yung kalabaw ni <laughs> tatay. <laughs> Okay lang eh, oh. Kaya mo yan! Hirap din, oh, mga kaagri. <laughs> What? What?
Malalim na yung bakas.
Lumalalim na. <laughs> Lumalalim na rin baka sa mukha naman, oh. Ayan na, loko po, lumalagotok. Lumalagotok! Lumalagotok ang bakas! Bali wala, parang ano lang ah. Inisi-isihan lang ah. Kupo, kalalim, naku po, kalalim, ayan na. Kalalim oh. Hop, lalim din ah. Kailangan ko yung cowboy.
Ayan na yata yung ulan. <laughs> Ayan na yung ulan. Dinadala na rito yung ulan. Ulan! Wag ka muna magpakita. Uy, lumagutok. Bearing yata yun. Wah! Yabang naman ah. <laughs> Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Ayan na ang ulan. Ayan na ang ulan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Huh, ayan. Nag-aahonan na ron. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga. Dito tayo. Akit na tayo doon para. Ha. Ha. Wala tayo tayo. Yeah! Yeah! Hindi, siyam lang kayo kuya. Huh. Ayan na ang ulan. Dumami yung karga mo kuya. Dumami yung ani mo. Ayan na po ang ulan. Ano pala? Door to door pala kuya? Ha, sa gabi lang ha? Alam ko door to door. Tara doon mga kaagri, gamitin na natin motor natin. May iwan yung motor natin dito mga kaagri, si Tanggol.
Uulan na. Alagay mo boss, maabutan tayo ulan. <laughs> Ayan eh. <laughs> Alagay ko, ayan eh. Ha? Palagay ko, aabutan habang, habang nagbababa na. Hops, dito tayo. Bababa na sila mga. Oh, distansya.
Oh, kami lalagay itong anim.
Kasipag naman kasi, meron agad isang malaking biskis ah. Mag magkano na bayad sa inyo rito kaya? Per kaban? Sa gawin na yun, sa dulo na yun?
Oo.
Ah, thirty mga alam ko nga, thirty, twenty-five. Pagka sa gitna eh, di ba? Oh, alam niyo na mga kakri. Hindi na buti na lang hindi sila inabutan ng ulan. Pauwi na hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much. Paisi-easy lang tayo. Wala pa namang ano eh. Wala pang masyadong hilahin eh. Kumbaga ano lang yan eh. Pao na lang yan eh. Pero pagka ako na yan, ano na yan, yung malakasan na, talagang dikdikan na yung kargahan nila.